Oh, shuffle, shuffle, shuffle. Okay. Hi everyone! Welcome back to another episode of Drew's Corner, and today, meron kaming team building at meron kaming challenge, ang Pabobohan Challenge! And let's start! Okay, so first natin na game. Ayan po sila, ang ating mga team players. Andito po si Ina Reformina. Andyan po si uh, uh, Rica Peralejo. Uh, ang dami po artista dito ngayon. Andyan po ang ating Kamoto Vlog! Moto Vlog! Oy! Pakipromote ang inyong ano, Moto Vlog.
Kapwa Moto T V.
Kapwa Moto T V, please and subscribe. Andyan po ang kanyang uh, link sa baba sa description. Paki-subscribe po. Paabutin po natin ng one thousand subscribers. Paawa naman kayo. Sayang naman. Oo. At may isa pa din tayo, uh, collaboration ko ngayong gabi, Shield, Shilly Vlogs, or Shilly Reads. Paabutin din natin ng one thousand five hundred. Ay, ilang, ilang subscribers na ba?
two thousand mahigit na yata eh.
one eight? Oh, may abangan pa ako. Mali pa pala ako. So, paabutin natin ng two thousand. Maawa naman kayo. Alright, so ang challenge natin ngayon ay Pabobohan Challenge. So, pag hindi makasagot, out. Patibayan. Okay? So, pag sabihin ko na, give me, uh, uh, tawag dito, types of flowers, mga ganyan, or list of flowers, kailangan makasagot agad. Pag hindi makasagot, back. Out. Carrie? Oh, andyan po si ano, si Ninyo Mula. <laughs> Special participation for tonight's video.
Ay, sa Sigera.
Ay! <laughs> Agoy! Pila na! Pila na kayo? Sino mauna?
Si Aiza Seguerra.
Oh, pila, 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 pila. Pila, pila, pila. Oo. Pagsasamantalahan ko na to kasi nauto ko sila ngayong gabi. Okay.
Nahirapan yata ako dito.
Ready na ba? Ready! Ready na ba ang lahat? Okay, ready na ang energy at twelve twenty-three p m Wow, A M pala. Alright, give me branches of S M Malls.
Mega Mall.
Pampanga.
Bicutan!
Valenzuela.
North EDSA. Pulilan. Grand Central!
Five. Four. S M Cherry Drama. S M D F. S M Santa Rosa.
S M Masinag!
S M Legazpi. Molino.
Stop! Okay, wow! Wow! Iba din, ha?
So, pahirapan natin.
Ang hirap mo ano ah.
Oo, mas mahirap. Provinces.
Oh.
Okay? Provinces sa Visayas. Alright, so give me the provinces of Visayas.
Samar.
Negros Occidental.
Iloilo!
Leyte. Capiz. Capiz.
Dumaguete?
Dumaguete.
Cebu!
Cebu. Ha?
Oriental Mindoro.
Mindoro? Luzon pa yun. Luzon pa ba yun?
Luzon, Eki.
Di ba? Luzon pa yun, di ba? Okay, sorry. Hindi pwede.
Min Mindoro.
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 Mindoro pa ninyo. Kasama pa yun. Oo. Oo, ano na sa kanya? Oriental.
Leyte.
Leyte.
Aklan.
Aklan.
Dumaguete?
Ay, nasabi ng Dumaguete. Ay, nagsabi na si ano ng Leyte.
Dumaguete!
Oh. Ikaw, Dumaguete, nasabi na rin.
Ormoc?
Ormoc. Diyan, diyan na magsasalita. Ay, umulit na. Okay. Tapos na Dumaguete.
Yes.
Nasabi na. At saka Leyte. Oh, so, sino ang out? One, two, three, four. Alright.
Ang dami pa choice.
List of, or kinds pala. Colors.
Blue.
Violet.
Yellow!
Red. Aquamarine.
Yes! Pink!
Green. Turquoise.
Ah, kuha nila. Corners. So, dahil dyan, list or kinds of flowers.
Sampaguita.
Sunflower.
Gumamela!
Rose. Sunflower.
Kalachuchi. Cherry blossom.
Ay.
Bougainvillea.
Oh, spell. Ah.
Gumamela na.
Dahil dyan, meron magpapatulong na ako sa mga na-out kanina kung ano yung pwede yung mga categories.
Magagaling, magagaling.
Ang hirap. Ang hirap.
Okay, sabi ng aking mga co-judges ay kinds of breeds of dogs.
Alin, alin, ano?
Breeds of dogs. Breeds of dogs, B R E E D S O F D O G S. Breed ng aso.
Chihuahua.
German Shepherd.
Shih Tzu!
Yeah.
German Shepherd.
Nasabi na, sorry, nasabi na ni Pauline. Okay.
Pomeranian.
Askal is a part. Askal is a slang word, di ba? Okay, sige. Sabi ng mga judges, pwede daw.
Five, four, three,
Hello? Or
Belgian Malinois.
Orte?
Diba?
Okay, tapos na. Alright. So, anong pang round na to?
Pag ilan na yung natanggal?
Ilan na lang tayo? Ilan na lang kayo? one, two, three, four, five. Ang taray, six na lang sila mga corners. So now, magtatanong ulit ako sa aking mga aking mga hinampilan. Hinampilan.
Seven.
Mahirap na to. Mahirap na to. Nag-uusapan.
Okay.
Ayan na. Nandito na yung mga...
Narinig niyo?
Hindi, hindi.
Oh, pare. Wow, seryoso naman. <laughs> Ah, okay. Wait, may part two.
Ang hirap?
Oo. Okay, sige. Okay, so may changes sa ating uh, instructions, sa ating rules and regulations. Since one, two, three, four, five, six, seven na lang kayo, dalawang ikot.
Dalawang Okay.
Okay? Carrie? Okay. Mais ka, andyan yung anak mo. Kailangan hindi ka mapahiya. Yes, okay. Give me kinds of brands ng shoes.
Nike.
Adidas.
Ang hirap.
Ano daw? Salvatore.
Tiger Onitsuka. Rusty Lopez.
New Balance.
Milanos! Wow! Pamayaman!
Marikina Shoe Center and M S C. Alta. Anta. Basic? Basic.
Love your own bench.
Okay.
Banner.
Oh, talino nila. Mga ka-corner, mahihirapan yata tayo dito sa part na to. So, kailangan pahirapan natin ng bongga-bongga. Anim na lang sila, kailangan isa lang ang matira. Judges. Okay. Okay. Ready na?
Hindi pa!
Ready na ba kayo? Ready na!
Shuffle, shuffle!
Sige. Shuffle Mag-shuffle?
Shuffle.
Oh. Shuffle, shuffle, shuffle. Okay. Okay. Brands ng alak.
Tanduay.
Tanduay.
Chivas Regal.
Uy, Chivas Regal, sarap.
Jack Daniel.
Black Label.
Cuervo.
Encanto. Cerveza Negra.
Encanto.
San Miguel.
Emperador.
May.
Corona.
Fundador.
Beer na beer.
Beer? Beer na beer?
May beer na beer pa. Meron beer na beer.
Meron ba?
Meron, meron. Meron, meron beer na beer.
Judges?
Hindi nila inabot.
Judges, can you Google it?
Meron, meron beer na beer. Google nyo, Google nyo. Beer na beer. Meron nga!
Pwede? Okay, pwede daw sabi ng mga judges. Isang ikot pa.
forty-five.
Isang ikot pa ba?
Oh, isang ikot pa.
Wala akong naisip tuloy.
Five. Four. Three.
Matador.
Hennessy. Wow! Bacardi.
O, isang ikot pa.
Oh, isang ikot pa. Tanqueray.
Tama.
Ay, isang ikot pa.
Next. Next category. Ano daw?
Isang ikot pa.
Nasabi ng Tanduay?
Ako, ako.
Sino, sino nagsabi ng Tanduay?
Ako una.
Ikaw una. Sino, sino, sino? Okay. Ay, sorry, Paul. Wala na si Paul. Out na si Paul. Alright. So, top six na lang tayo. So, judges, sino yung pwede natin?
Hirap ah.
Akin yung Soen, ah.
Ano ba yung panty? Bacon.
Ako, ako taga
Ano ba niya yung bibig mo? Makikita mo.
Cellphone!
Computer!
Randang cellphone! Shampoo!
Okay. So, since lahat naman hata tayo dito ay may batang nineties, no? So, give me list, a list of... Ready ka na? O, gusto ko shuffle. Okay. Galingan mo ako.
Talagang ginawa ko pa.
Banda ng mga nineties.
River Maya.
Wow! Parokya ni Edgar. Wow! Sobra.
The Don. The Tip. The Tip. The Tip. Meron yun, The Tip.
Color it red.
Sponge.
The Don.
Nagsabi na. Sino nagsabi? Ito. Ay, sorry, Jerry. Isa pa naman si Jerry sa pinakaano natin, no?
Cycle
Kamikaze! Hail.
Razorback!
Doremi. Sanya Cordova.
Uh, Parokya ni Edgar.
Ah, sorry. Wala na. Stop na. Nakaikot na eh. Nagkakagulo na po sila mga kakola. Oo. Tapos na kasi wala maisip. Ano ba yun?
Meron pa!
Pakaway. Okay, judges?
Meron pa, Mike Hannibal, ah, Wolfgang! <laughs> Madami pa!
Alright.
Pahirap ng pahirap ah.
Wait, mamaya.
Hindi, yung... Kasi yung layo ng naiikot nila, eh, makapag-isip na sila.
Oo.
Yung ikot nila pag ganito na lang.
Oo, doon sa kabila.
Apat na lang sila. Apat na lang sila eh.
Doon sa kabila.
Tsaka dapat may shuffle kada ano.
Masyado
Shuffle. Shuffle. Apat na lang.
Shuffle public, shuffle.
Ay, ito. Hindi na kayo iikot. Dito kayo. Yan.
malayo yung ikot nila, nakapag-isip na eh.
Hindi, malilinya na lang kami.
Oo.
Gaganunin mo na lang yung mic.
Oo, oh, ayun, sige, pwede.
Apat na lang kayo. Nakaharap kayo sa
Shuffle, shuffle ni.
Wala shuffle.
Tabi-tabi na kayo.
Hindi ba shuffle?
Tabi-tabi. Shuffle.
Ah, wala shuffle. Ah,
Oo.
Tabi-tabi na tayo. Bahala ka sa
Yan. Kita ba sa camera? Kita sa camera.
Bahala ka siya.
Okay. Okay. So, batang nineties ulit tayo, no? So, alam niyo.
Bigyan mo naman kami ng three seconds.
Oh, ganun. Diyos ko, pag sagot agad. Okay. So, mga... Mga, mga host ng Showtime at saka Eat Bulaga.
Vice
Andre Tito B. Joey. Wala na yung tatlo! Wala na! Kung kanino natapat!
Paulo.
Vhong Navarro.
Ate Johnny, di ba?
Ay, wala naman sila! Wala naman sila!
nineties lang, nineties.
Ano ba yan? Ang gulo-gulo naman ninyo. Ibang category nga. Tayo ka.
Ay, tatlo pala. Hindi ka.
Hello?
Zero.
Okay, ito na sama na lang kayo. Mas mahirap. Okay.
Ang hirap.
Gary V songs.
Right? Gotta be songs.
Ay, talo tayo sa Kipag!
Bakit ko
You raise me up.
Five, four, three, two.
Uh, let's get wild.
Let's get
Ay, Gary V pala yun!
May iba na pala. Sorry. Oo. Hindi ko alam. Hindi siya kasama. Okay. Okay, dalawa na lang. So, judges. Ano ang gusto niyo mangyari? Last two standing naman ito.
Bigay mo na to sa akin! Matira matibay hanggat may ma...
Tingnan mo lang. Matira Diba? Ano, okay?
Wait.
Alright, so dahil ako naman ang host, ako naman ang magbibigay ng category. Okay?
Pahingahin mo muna kami.
Walang pahinga-pahinga. Oo. Bigyan niyo ako ng mga nanalong bansa sa Miss Universe. Philippines.
Venezuela!
Five.
Cambodia.
Ay, hindi pa. Sorry! Thank you! Winner is si Kapwa Moto Vlog. Paki-subscribe po siya. And
Ah, paki-subscribe nyo nga pala ako, ah, Kapwa Moto T V, mga travel vlog adventure, and also mga D I Y, yan, mga kakapwa. Let's subscribe na.
Alright, thank you. And if you want to see more of my videos, please don't forget to like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for you to be updated anytime. See you on the road. Bye!
Yung galing ni Grace? Ay, ito pa tayo.